Mga kababayan kong Pilipino, mag-ingat po tayo dito sa mga politikong nag-iimbestigar dito kay Mayor Guo na nagpapatakbo ng POGO sa Pilipinas. Baka mamaya bigla na lang pong mawala na sa limelight itong mga to. Yung pala, nabayaran na. Nakalabas si Guo and the group na sa Pilipinas. Ibig sabihin po mga kaibigan na may nag-exist na sindikato. O, tayo mga Pilipino, tayo mga mahirap, tayo naman palagi ang mga biktima dito. Pera-pera lang po talaga ito mga kaibigan. Realidad ha. Pera-pera lang. Money is very powerful. Pambihira itong mga politiko. Isipin nyo na lamang ha. Isipin nyo na lamang ano ang nag-motivate sa kanila para tumakbo sa isang posisyon sa gobyerno kung walang pera dyan. Magkanong gagastusin nila sa pagpangumpanya? Sobrang milyones. O magkano sasahurin nila? <laughs> Di ba? Yan lang, very simple. Kaya lahat ng mga politiko na yan, so karamihan sa kanila, pera-pera. Sinong talo? Ikaw at ako, tayong mga mahihirap.